So mga guys, ilang step na lang, nasa gate na tayo. Hagip si kuya sa vlog natin. Tumingin talaga siya. <laughs> Dito natin malalaman ngayon, guys. Good morning, mga ka-riders. Ay, mga nagmumotor. Good morning. Marami na sila. Oh, ito guys ha, malupit. Hagip to sa camera ko guys. So bata nagda-drive guys ha. Bata yun guys. Siguro mag grade 1 pa lang, grade 2. Ay mga guys, hagip din natin to sa camera mga guys. Hi, good morning, sir.
Yan yung number niyo.
Nang
Number niyo.
Nang <laughs> wala akong radyo. Kita ka tuloy sa vlog. <laughs>
Hindi mo kayo ano.
Ang biya. Oo. Mag-iiwan na ako dyan. Isa. Ito, bagong gising. Hi, kuya. Good morning. So, ah. O, nang narinig ko kahit malayo lang, vlogger ka pala. Siya. <laughs> Vlogger. Good morning, good morning, Prime South. Kung gusto mo akong makilala. Yeah. Sarap naman ang pagkain ni ate. Puto. Ikaw ang sagot. Prime South Ball of Ball. Dito sa loob ng Prime South, marami na mga negosyo pumapasok. Pero ang mga gumagawa negosyo dito, mga owner. May parang Divisoria, may palengke, may grocery store, may tubigan, may gulayan, may isdaan, may bigasan, may wifi. Almost meron na halos dito. And then the next is, ito yung clubhouse namin. Ah, namin, natin lahat. Clubhouse ng Prime South.
Ayan yung mga, flex ko lang yung mga guard dyan, oh. Flex ko lang yung mga guard. Good morning, mga guard. Kape-kape lang. Tayo-tayo lang. And then, yan. Makikita sa mga camera natin yan. Salute sa mga guard. Thank you sa pagbabantay sa Prime South. Ito naman si Kuya, nagbubukas na ng tindahan niya. Gulayan. Wow, gandang gulay, oh. Hagip sa camera na naman. Sana hindi mag-loading yung ano natin para ma-upload lahat. Sabay-sabay natin. Fish. Ito dito naman, isdaan. Yan. Wala pa, hindi pa silang bukas. Baka hindi pa dumating. Or baka nasa palengke pa. Yun, yung nagmumotor na yun. Yun yung sa may bigasan. Ito, palapit na ako na palapit sa bahay.